Hello, good afternoon everyone. Ayan, so nandito po tayo guys sa Sumada sa Pompyang. Marami po kasi guys yung nababasa ko na din sa comment section natin. <coughs> Excuse. Kung ano daw po ang sumada ng pompyang. Ano? So, alam nyo kasi guys, sabi ko nga sa inyo, once na pompyang po ang pinag-uusapan, isa po yan sa pinakang mahirap hulaan kung anong pompyang ang pwedeng lumabas. Pero madam, marami siyang patalandaan kung kailan siya pwedeng lumabas. Ano? So, isa pong patalandaan yan guys, kapag napansin po natin na nagkapit, ang kapit po guys, yung magkasunod na bilang. For the example po ay four, five. O di kaya lumabas si two. Halimbawa, two, eighteen. O di kaya si one, naglabas si one, one Gs. Kahit anong pares po ha. Baka sabihin nyo yung numero na yan. Kasi yung iba hindi nakakaintindi. Yun, merong nakakaintindi, meron naman hindi. So, hindi po talaga perpekto yung tao guys. Okay, example lang po yan. So, ibig sabihin, marami pong patalandaan na pwedeng lumabas ang pompyang. Kapag napansin ninyo lumabas ang kapit. So, ito po yung kapit. Dos, yung uno. Sumada pompyang. Okay, sumada pompyang guys. Halimbawa lang din yan. Or di kaya pompyang in check. Ano? For the example. Kasi po marami ang sumada pompyang, marami din po ang sumada pompyang in check. Ano? So, marami po yan. So, yan po guys, isa po yan sa mga patalandaan na pwede pong magpumpyang. Ang tanong, anong pompyang ang lalabas? So, yun po talaga ang pinakang mahirap sa lahat kung ano yung pwedeng lumabas sa pompyang. Kaya nga guys, minsan, kapag uh, um, pansin na pansin ko magpupumpyang, so magliligaw na lang ako. Alam nyo guys yung ligaw? So, tayaan nyo yung one to forty or di kaya yung one to thirty-eight. O, di ba? Kahit tagdos lang, okay na yan. At least mayroon seventy-six pesos dito, dito naman eighty. So, ganon. Ganon lang po ako guys mag nakikita kung pwede siya magpumpyang. Kasi po, yun po talaga ay pinakang mahirap po talagang hulaan kung ano yung pwedeng magpumpyang. So, minsan naman guys, meron ako sa inyong itinuturo kung saan ba pwedeng kumuha ng pumpyang. Halimbawa guys, lumabas po si dos. So, ngayon, ano po yung kasama ng dos? Si eighteen, di ba? So, pwede po tayo dyan kumuha sa eighteen ng uh, pumpyang. So, ang eighteen guys, sumada yan ng nine, eighteen, twenty-seven, tsaka thirty-six, okay? So, halimbawa guys, yan po ang kasama ni dos. So, ibig sabihin, pwede pong dyan, dyan kumuha ng pumpyang, ano, sa kasama ng dos. So, ibig sabihin, ang sumada ng eighteen ay ito. Ngayon, kung tataya tayo ng pumpyang, pwedeng yung apat ang tayaan natin na pumpyang. Pwede pong pumpyang nine, pwede pong eighteen, pumpyang eighteen, or pumpyang twenty-seven, or di kaya pumpyang thirty-six.
So, isa po yan sa pwede natin kuhaan na pwede natin tayaan sa pumpyang. Okay, so meron pang isa dito po sa sumada pumpyang. Ang sumada pumpyang kasi ngayon guys, pareho po sila ng bilang na pag sinumada mo, pareho po yan ng bilang. So, ibig sabihin, maaari din silang lumabas. Kasi po yan, pumpyang na yan eh. Sumada lang nga ng pumpyang. Ano? So, ibig sabihin, ano ang sumada ng quinse twenty-four? So, sais, quinse, twenty-four, saka treinta y tres. Ano? So, ibig sabihin, pwede rin po dyan guys kumuha ng pumpyang dahil uh, iyan po ay sumada ng pumpyang. Ano? For the example yan guys, kasi po mahirap talagang hulaan yung pumpyang. So, iyan po ang lagi kong pinagbabasihan. Uh, si sum sumada pumpyang, so pareho yan sumada pumpyang, or di kaya yung kasama ng dos. So, dyan po ako guys laging kumukuha ng pumpyang kasi minsan napapansin ko parang, parang dyan sila kumukuha at saka doon sa pinalabas nilang sumada pumpyang. Ano? So, iyan guys, hindi naman guys sina, mayroon tayong example ng quinse twenty-four, ay hihintayin pa ninyong lumabas si quinse twenty-four bago kayo magtaya. Hindi po, kasi example lang yan. Dahil ang, ang sumada pumpyang guys ay marami naman pong sumada pumpyang, di ba? Yung kapag lumabas po yung parehong bilang, ibig sabihin nun, sumada pumpyang po yan. Okay? So, ito naman guys ay pumpyang in check. Ano, kaya po yan tinawag na pumpyang in check kasi po pareho sila ng dulo. Okay? So, yung uh, dikit naman guys, kaya tinawag silang dikit or kapit kasi po magkadikit yung bilang nila, magkasunod sila. Okay? Kahit po mag